five thousand pesos na inahing kambing ang binili ko ngayong araw.
Dito na sa Toda Farm ang five thousand pesos natin na kambing.
Mura ba ito o mahal? Tignan natin. Baka sabihin ng iba, wala ka talagang dala ka off duty. Siyempre naman, hindi ako sumusuko. Ngayon pa ba na marami na ako natutunan at mas handa na ang bahay ng kambing natin. Kaya samahan niyo na lang ako. Tara!
Okay, andito tayo sa ating kambingan. Update sa ating mga kambing. So basically, meron na lang tayong apat na kambing. Sinabuang at yung tatlo natin na mga inahin. So, pwede na natin silang papasukin sa kanilang bahay. At may good news ako sa inyo. Mamaya, atin lang papasukin muna sila.
Itinaboy na namin ang mga kambing papasok sa bahay nila. Ito ang practice nila kada uwi. Salt lick. Pinapasok ko na sila sa kanya-kanyang kwarto. Sinundo ko pa si Buang kasi nakatali siya palagi, di ba? Ay tatakbo naman ay paghugot ko ng tali. Hindi man lang ako hinintay. Inalis ko na lang ang tali niya pagpasok at baka madisgrasya pa. Para sa good news naman natin,
Yung sinasabi ko na balita,
mukhang buntis na ang isa sa ating mga kambing.
mapapansin natin, yung dede niya, malaki na kumpara doon sa dalawa.
Ang laki na na, taba na.
Kaya I assume, buntis na siya. Hopefully. Sa ngayon, ang suspected pa lang natin na buntis ay si ano, si J E. Medyo ano, nalulugi tayo sa oras ng pag-alaga natin kasi parang two years na kami nag-aalaga nito, wala pa kaming kid. Kaya ang gagawin natin ngayon, bibili tayo ng bagong kambing at ang bibili natin ay yung nakapanganak na para sure tayong nabubuntis siya, hindi siya maturahin at nasa enough uh, age na siya.
Kaya bumiyahe kami kahit hapon na. Good thing, available naman si Chad at nasamahan kami. Ang nangyari, may dinaanan ako and nabalaho kami. Naligaw pa kami kaya ayun, next scene, sobrang dilim na. At alam niyo kung nasan kami? Nasa Riles.
Okay, napalaban na kami dito. Gabi na. Alam niyo kung nasan kami. Tingnan mo. Ah. Nasa, <laughs> nasa release kami.
Kami.
Binabaybay ang Riles papunta kung saan nila pinapalagaan ang kambing nila. Napalaban na eh, eh di panindigan na. Ilang minutes lang naman at nakarating din naman. Hinintay namin na konti ang taga-alaga nila at napalaban sa putikan kung kailan wala akong bota. Ilang piraso din ang kambing ang alaga nila dito. At ang gusto ko talaga, yun ang anak na eh.
Ito po yung Tagalog, itong mga ito.
Ibig sabihin, alin ang inaalok ko din eh, kung sakali.
Ay, ito pong dalawang ito.
Ito po yung malahi eh. At saka po itong dalawang ito. Ito po ang dalawang ito.
Ito na lang white ang aking bibilhin. Kailangan ko may maiuwi after all the hassles today.
Magkano ibibigay are? Are na lang siguro. Kung saan, kung saan. Mahaba-haba ang tenga.
Malaki na rin ang kanyang suso kaya either buntis o nanganak na ito. Ang napagkasundo na presyo, limang libo.
Sige daw, sir. Sige na. Okay na.
Not bad na siguro. Alagay naman eh.
Alas siyete ng gabi, may dalawang kambing naglalakad sarili. Kaya ewan ko.
Paalala lang po sa mga makakita sa amin, hindi po kami kawatan. Pagdating namin sa sasakyan, isinakay namin. Kaso, nag-superman.
Ah, pipilayan ko pa yung kambing mo.
Itinali lang namin yan. Uwi na. Idinaan lang namin si Chad sa kanyang bababaan at ang bayaran na. Thank you ulit. Pagdating sa bahay, ibinaba namin at inilipat sa tricycle para ito na ang papunta sa farm. Ang haba ng road trip namin, pati ang bago nating alagang kambing ah.
So nandito na sa Todafarm ang five thousand pesos natin na kambing. Ginabi na tayo. Ilagay natin sa kanyang kwarto.
Ipinasok na namin at diniretso na namin sa kwarto niya. Sosyal, di ba? May sariling kwarto. Pinangalanan siya ni Jay na G G. Mag-hello naman kayo mga off duty kay J G. Inalis ko ang tali. Lesson learned na talaga tayo sa part na yan.
So dito na yung bago natin kambing. Hopefully buntis siya. Pero ang sure naman sa kanya ay nakama, nakapanganak na siya na isang beses. So sure na mabubuntis siya, unlike do sa ano natin na hindi pa tayo sure, di ba?
Sinabuang, nakabang na.
Amoy-amoy na sinabong eh, oh. So yun lang, para sa video na to. Sana makakita pa tayo ng kambing, uh, kalaunan or manganak na yung ating mga kambing. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace. Woo!